Iba't ibang suliranin ng mga magsasaka sa bansa ang pangunahing tinalakay ng Committee on Agriculture and Food sa Kamara. Bagay na nais naman matugunan ng isang panukalang batas na isinusulong ni Representative Toni Roman. Kung ano yan, alamin mula kay Julian Bunag, una sa balita.
Bilang ang agrikultura ang tumatayong haligi ng ekonomiya ng bansa, isa sa mga isinusulong ngayon ni Bataan First District Representative Antonino Toni Roman ang House Bill number six zero eight na layong matulungan ang mga magsasaka sa bansa ng pangmatagalan.
Ramdam ko po yung uh, hinaing ninyo na napakaliit po yung kita ng magsasaka uh, dahil uh, tila kung anong idikta na presyo sa inyo, tinatanggap niyo ano. Sa tingin niyo po ba, kung sa halip na magbenta kayo ng palay at nakakapagbenta po kayo ng bigas, mawawala po problema niyo?
Ah, opo, Your Honor.
Yan ang naging sentimiento ni Representative Roman sa pagdinig ng Committee on Agriculture and Food sa Kamara, kaugnay sa mga naging hinaing ni Danilo Bolos na isang magsasaka. Ayon kay Bolos, malaki na ang kanilang nagiging lugi sa pagsasaka at humantong pa na kinakailangan na nilang mangutang. Sa ilalim ng panukalang batas na iyan, magkakaroon na ng clustered ang magkakatabing sakahan sa bawat lalawigan sa bansa. Pangunahin na ang mga lalawigang nagsusuplay ng bigas sa bansa. Sa pamamagitan nito, magtatatag ng mga multipurpose farmer coopetition hubs kung saan bawat clustered ay makagagamit ng mga pasilidad gaya ng rice processing system at kagamitan na para sa pag-aani gaya ng pagpapatuyo ng palay, paggiling nito at imbakan. Pinahihintulutan din ito na mabigyan ng kapangyarihan ng mga magsasaka na direktang maibenta ang kanilang ani para mabawasan nito ang pagdepende sa mga middleman.
Dahil na hindi kaya ng pamahalaan na bigyan ng bawat magsasaka ng uh, rice processing system o R P S, ibigay na lang sa cluster. No? So magkakaroon parang kono sa bawat cluster. Yun ang aking minumungkahi. Na nang sa ganon, lahat ng lupa tatamaan ng biyaya mula pamahalaan. Walang lupang matitengga, tataas ang ating production at uh, mapopromote yung food security na hinahanap natin nang hindi na tayo umangkat ng, uh, ng bigas mula sa ibang bansa.
Binigyang diin din ni Representative Roman na kung ang mga magsasaka talaga ang siyang nagbebenta ng palay ay mababa talaga ang kanilang kikitain. Ngunit kung sila mismo ang direktang nagbebenta ng bigas ay malaki ang tsansa na maging mura ang presyo ng bigas sa bansa.
Kasi nakita ko talaga na parang Unang-una, napakaliit ng bukid na sinasaka ng mga magsasaka. I think less than one hectare. So, parang it's a more efficient way of farming, di ba? Na pag, malak- pag sapat yung sukat ng cluster mo, magkakatabing bukid, di ba? Tapos binigyan mo sila ng kono na bahay ng mga post-harvest uh, facilities, di ba? Ma- mapipwersa silang ano, magpahiram uh, sa ba- na, ng, ng mga gamit na makukuha nila para para uh, sa pagsasaka ng, ng farmlands.
Ang panukalang yan ay sinang-ayunan ni Department of Agriculture Francisco Tiu Laurel Junior sa pagdinig ng komite.
Sangayon po ba kayo na kakailanganin ng isang batas sa Kongreso na maglalaan ng pondo para maitaguyod, isulong ang clustering na yan, nang sa ganon, mabigyan na ho ng R P S ang bawat cluster?
Uh, Mister Chair, napakagandang suggestion ho yan at uh, we- uh, the D A supports that uh, initiative, Mister Chair.
Ayon pa sa kongresista, kapag ito ay naisabatas, ilan sa mga magiging inisyal na maaaring simulan ng clustering ay sa mga lugar gaya ng kanyang lalawigan, Nueva Ecija, Pampanga at sa lugar pa na may mga magsasaka sa bansa.
Sa twentieth Congress po, uh, maganda po yung usapan, nag, uh, nagtutulungan po yung mga congressman, lalo na sa mga lalawigan kung saan may mga nagsasaka, na hanapan po ng solusyon ng problema. Uh, kung dati, pinag-uusapan po yung R C E F, tila sa kongresong ito, we've moved on, moved on na ho. Hindi na ho namin pinag-uusapan yan eh. Uh, unti-unti uh, na nagkakaroon ng realization uh, na parang kailangan ugatin yung problema.
Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Julian Bunag, AlaUnasaBalita, Congress T V.